Ay manood, makinig. Ngayon lang po ito, ito po ay uh, in-upload ng Mindanao, Davao. Ito po ay klarong-klarong pandaraya po gamit po ang automated counting machine. Okay, atin pong panoorin dahil ang binoto niya ay iba at iba ang lumabas sa election return.
Po, ah, Duterte po yung binoto niya. Nograles po yung lumabas. So si sir po yung ano ah. So ayan ah, mga par, ah, yun, si sir nagreklamo sa tubangan kay ah, Duterte ang ah, binoto, Nograles ang lumabas. So klaro po ito. Ayan po, ah,
Ayun po, na- narinig, nakita po natin. Ang binoto niya ay Duterte and other. Pero ang lumabas, tingnan nyo, halos sa kabilang parte o partido. Ano ba ito? Masasabi na ba natin na lokohan at dayaan na ito gamit ang automated counting machine? Sino po ba ang may hawak ng A C M? COMELEC, Chairman George Garcia, makinig ka, klarong-klaro po ito. Sana po ay maimbestiga ito agad-agad nang sa ganon magkaroon po tayo ng maayos na halalan hanggang mamaya, hanggang bukas. Maraming maraming salamat po.